Good day sa inyo. Nagbabalik ang mga makabayang doktor, Doc Willie at Doc Liza Ong, para magbigay ng health tips at mga pang-araw-araw na payong kalusugan. Ah, mamaya kasi, ang i-discuss ni Doc Willie ay tungkol dun sa fatty liver. Talagang nagiging epidemya na ho ang fatty liver pag tayo ay nagpa-ultrasound. Ah, marami nababasahan na may fatty liver. So magbibigay muna ako ng tips. Ah, paano ba iiwas kumain dun sa mga mamantika at matatabang pagkain? So, syempre, yung ating mga nanay, sila naman ang magpe-prepare ng food, uh, silang magluluto, silang mamimili sa grocery. So, merong mga paraan para yung mga kakainin natin ay mabawasan ng mantika o ng fats na tinatawag. Uh, so, at ang una nating tip, eh, syempre, mamimili talaga tayo ng karne. Karne ng baka, karne ng baboy. So, sa ating pamimili, ito ang ating mga tips. Ah, sa baka, meron tinatawag na lean choice o yung ah, konti lang ang taba o halos walang taba. Merong mga hiwa ng baka na ganyan, ano? Anong mga example nito? Yung mga tinatawag na round, round steaks, yung mga tenderloin o solomillo, sa Tagalog, sirloin o tapadera, ito yung ginagawang tapa, uh, short loin o yung kadera, tapos yung chuck o dun sa may batok. Uh, pagdating naman sa pork o baboy, ang mga walang taba na hiwa ay yung tinatawag na tenderloin o lomo. Meron din mga pork loin o yung mga tagiliran. So, ito yung mga cut. So, ito ha. Ito po ang example ng sirloin or tapadera pagdating sa baka. At ito naman katabi niya, eh, pork loin o tagiliran. At kapag tayo ay magpapagiling, nakikita niyo po itong ating giniling, pwede niyong sabihin, pwede ba ninety percent puro laman, konti lang ang ilagay na taba kapag nagpapagiling. So, ninety percent lean. Kasi pag bumili tayo ng mga giling na, nako, napakaraming taba nun. So kung pwede, pili muna tayo ng hiwa, tapos saka natin ipagiling. Sa manok naman, pagdating sa manok, ah, ito po ay pecho o pitcho. Eh, syempre, nandun lahat sa balat ang mga taba. So, pwede nating tanggalin <laughs> para ah, walang taba. So, itong pecho, isa to sa mga hiwa na pinakakonti ang taba. Uh, pagdating naman dun sa mga iba pa nating binibili na pangkain natin, merong mga luncheon meat na pwedeng piliin nyo yung less fat. Uh, ako yun yung Pinipili ko, nakalagay uh, less fat, uh, fifty percent less fat, yung mga ganon. Tapos, iwan di, iwas din sa mga bacon na sobrang taba kasi makikita nyo talaga <laughs> puro taba yung hiwa eh. Yung mga sausages na matataba din. So, tignan nyo pag maraming puti-puti eh, ibig sabihin mas mataba yun. Ah, pag naman tayo ay bumili ng hiwa ng mga karne, manok, baboy, pwede nyo ring tapyasin yung mga taba. Anong klase namang pagluluto ang pwede nyong gawin dito sa mga gantong hilaw natin? Eh ba, eh pwede nyong i-turbo, i-roast, kaya nga may tinawag na roast beef, uh, turbo chicken, o kaya sabawan. Tayo mahilig tayo sa tinola, sinigang, nilaga. Kasi yan, mas hindi na ganong ginagamitan ng maraming mantika at saka walang ganong butter kasi may sabaw eh. Eh, hilig naman natin mga Pilipino yan. At pag nakita natin yung mga beef steak natin, di ba pag sa ibabaw minsan daming iibabaw na mantika o sebo, aba eh tanggalin nyo na. At pag nilagay nyo sa ref, mas bubuo pa yan, eh mas madaling tanggalin. So tanggalan ng mga sebo, makakabawas yan dun sa fats na makakain at papasok sa loob ng katawan natin. Ah, pagdating naman sa mga manok tsaka pork chop, huwag nang gaanong lagyan ng breading. Kasi pag may breading tapos pinirito mo, eh dun kakapit lahat ng mantika. Hindi ba sumisip-sip siya talaga ng mantika? Um, anong pwede nating ipalit? Eh sabi nga natin kanina, itong mga isda, yan na lang ang ating kainin. Munggo, yung mga bean family, tokwa tofu. Yan. Uh, iwas din tayo dun sa mga tinatawag na pagdating sa merienda, glazed donut, croissant, cinnamon, sweet roll, French fries, yung medium, medium order.
Fatty liver yan.
Nako, na, eh, lubog yan sa mantika. Talaga naman, fats no, ng dami, calories no, ng dami. four hundred sixty calories yung medium pa lang. Eh, paano kung nag-large kayo? Tapos, ah, yung mga nanay, kung pipili tayo ng mga pangpritong mantika, piliin natin olive oil. Meron namang mas murang olive oil. Ito, yung mas lighter color. Yung extra virgin olive oil kasi ginagamit lang yan sa salad eh. Hindi rin pwede sobrang init. So, yung mga olive oil na medyo mas uh, hindi na dark ang color, mas mura pati, yan yung ginagamit pang prito. Pagdating, pwede rin yung mga canola oil, yan, maganda yung mga ginagamit yan. Bakit yan? Kasi mataas siya sa monounsaturated fats, itong olive oil, canola oil, or yung polyunsaturated fats, siya yung mas magagandang oil katulad ng corn oil. Pwede rin yan.
Ah, pagdating naman sa palaman, aw, kung makakaiwas tayo sa maraming butter, medyo bawasan natin. <laughs> So, kailangan manipis lang ang pagpalaman. Wag, wag yung sobrang kapal. Tsaka, kung yung mga lutuin natin, alam ko, nagpapalasa ang butter, yun ang ginagamit ng mga chefs. Eh, kung pwede, hinay-hinay o iwas sa paggamit nun. Ito na lang mga olive oil. Ah, pagdating sa margarine, yung, yung mga nakalagay sa tub na gano'n, sa lagyanan, yung malalambot na margarine, yun din, ah, merong margarine light, diet margarine or fat-free margarine. Ah, mas kaunti ang calorie at kalahati lang ang fats na taglay. So, yan po ang mga tips natin kasi nga dumarami ang may fatty liver. So, iwas sa fatty foods, matataba.
Yan. Sobra ka, tal- sobra ka talagang cute pag nagbibigay ka ng health tips.
Oily.
Sobra kang cute pag nagbibigay ng health tips si Doc Liza. Isang like naman kay Doc Liza. Nakakatuwa yung mga comments mo, Doc Liza. Binabasa ko ng isang araw. Sabi nung isa, <laughs> ah, si Doc Liza maganda, promise, hindi ako <laughs> nagsisinungaling. Sabi ko, okay ah. Yun daw sabi niya. Anyway, ang ganda yung tips mo kanina. Yung mga low fat, di ba, Doc Liza?
Low fat.
Low fat. Bagay na bagay sa mga Pilipino, libo-libo, baka millions pa umabot, na may fatty liver. May mataas ang cholesterol, low fat tayo. Overweight, nagpapapayat, low fat din tayo. May sakit sa puso, low fat din tayo. May diabetes, low fat. Pero ang topic natin ngayon ay yung fatty liver na low fat at yung atay natin. Di ba? So, ito yung atay natin. Pakita natin liver. The liver. Bakit nga siya liver? Kasi live siya, pampabuhay, ha? Gusto mo mabuhay, live eh. Kaya liver, tagabuhay natin yan. So, ito yung atay natin. Yan. May right and left lobe. Napakahalaga yan. Kung ang kidney mahalaga, liver din mahalaga. At ang problema, sa buong mundo, nagkakaroon tayo ng epidemic ngayon ng fatty liver. Fatty liver ang epidemic. Dito, ha? Nagbabalot ng taba. Tapos, pakita ko na rin, ang liver, meron din siyang gallbladder sa ilalim. Eh, no? O, sa mga may gallbladder stones, so, ayan, oh, laki ng mga bato. Taba din yan, ha? Taba din yan. Ah, pwedeng sa taba, eh, no, nakabara siya, oh. Kaya ako medyo maingat ako sa gallbladder flush, eh. Hindi ako ganong, ano, delikado, eh. Kasi pag pinilit mo lumabas yan, mo to, nagbara siya dito. Pakita mo, Doc Liza, nagbara. Naku, napakasakit nito. Maoperahan to. Pag nagbara, maoperahan ka. Ayan, oh, ha? So, depende yan, ha? So, meron na rin akong topic niyan sa gallbladder disease. Tapos sa fatty liver, May mga stages yan, Doc Liza. Ang stage, una-una, may tinatawag tayong non-alcoholic fatty liver, N A F L. Ito yung early stage, medyo okay-okay pa, hindi pa tumataas yung S G P T at S G O T mo. Pero, merong umaabot sa second stage. Ang second stage, ito yung binabantayan natin, ito yung NASH, N A S H, Non-Alcoholic Steatohepatitis. Ito, tumataas na yung S G P T, S G O T. Yung mga may problema sa atay, may fatty liver, papatest nyo lagi S G P T, S G O T nyo. Kasi pag tumataas na yan, ang normal, mga forty, pag tumataas na yan, ibig sabihin, namamaga na yung atay, namamaga na. Meron ng inflammation. At pwedeng hindi na ma-reverse yung process. Pag tuloy-tuloy yung process, papakita ko yung picture mamaya, pwede tayo umabot sa liver cirrhosis. Ito yung liver cirrhosis. Ito, pakita ko, Doc Liza. Ito yung liver cirrhosis. Ito, yan. Ito. Yan ang liver cirrhosis. So, ito yung normal na atay. Ang ganda-ganda ng atay. Oh, malinis yan. Okay, yan. Slowly, slowly. Yan. Tapos ito yung liver cirrhosis. Yan. Ano, ang dami niyang mga bukol-bukol, oh. Tapos kung titingnan mo sa loob, iba na yung mga selula niya. Okay. Pakita ko naman ito sa...
Yan yung fatty cyst.
Yan yung mga fatty cysts. Yes, pakita.
Makita mo yung fatty cyst.
Ito yung mga fatty cysts, yung mga taba. Okay, ha? Yung mga atay natin, nandito sa may kanang bahagi ng tiyan, banda rito sa may kanan. Ito, Doc Liza, pinapa sa may kanan yan, ha? Gallbladder dito sa may kanan. Minsan pag sumakit, hanggang likod. Hanggang likod, umaabot. Tapos, papakita ko tong hepatitis at liver cirrhosis. Yan. Sige, ito. Ito ang liver natin. Okay? Ano, liver. Mas maganda tong ano na to eh, itong model na to. Tapusin ko lang muna yung sa fatty liver. Sa fatty liver, syempre, iwas sa matataba. Lahat ng mga pinakita ni Doc Liza, perfect lahat yon. At uh, lose weight, pag overweight, sigarilyo, alak, wala talagang panalo. Kahit red wine. Ah, kahit red wine, bawal sa may liver problem. Kung may problema na kayo sa atay, wala nang pa red wine. Red wine, good for the heart, wala na yun. Hindi na, hindi na po pwede. Kasi alak eh. Alak nakakasira talaga sa atay. May kilala ako, maaga pa lang, minom ng alak eh. So, alak talaga, totally zero. Sigarilyo, zero. Lalo na yung mga may hepatitis, hepatitis B, wala na talagang alak. At yan ang mga tips natin for fatty liver. Ngayon, lipat tayo sa hepatitis. Puro liver problems tayo ngayon ito. Sa hepatitis, maraming klase. A, B, C, D, E, meron pang ang hepatitis G ngayon. Ang binabantayan natin talaga yung hepatitis B.
Ang B kasi, uh, nakukuha siya sa dugo. Ito, pakita natin mga transmission of hepatitis. Yan, no? Kung yung nanay may Hepa B, yung bata pwede magka-Hepa B. Kailangan ng bakuna. Sa dugo, sa sex, nalilipat din yung Hepa B. At meron mga pasyente, eh, magkakaroon ng Hepa B ng pangmatagalan. Pakita ko lang, Doc Liza. Pahiram. Ito mga sintomas ng hepatitis, ha. Papakita natin sa inyo. So, pa- paano mo malaman kung hepatitis? Ito, pakita ko sa inyo, signs and symptoms. Pare-pareho sintomas niya. Una-una, hindi ka pa madilaw. Icteric is madilaw eh. Para ka lang trangkaso. Flu-like, masakit ang joints, akala mo lalagnatin ka lang. First stage yan ng hepatitis B o hepatitis A. Tapos, mamaya, bigla-bigla maninilaw ang mata. Madilaw ang katawan, maninilaw. Talagang madilaw na madilaw. Pati yung ihi, madilaw din yan. No? Nasira na yung liver cells. Lumalabas yung mga bilirubin. Mga one to five days, maninilaw siya. Very dark yung urine, mag-iiba nga kulay ng dumi. At namamaga yung atay. Tapos, lilipas din yan after one week, two weeks, yung iba nagre-recover. Pero yung iba, pang matagalang may Hepa B, may Hepa C, at may Hepa E. Ha? Alam ko, ang problema lang natin sa hepatitis B, siyempre humihina ang katawan at hindi sila maka-abroad. Parang tuberculosis, eh, hindi maka-abroad. Hepa B, pag chinek kayo, hindi rin kayo makaka-abroad, hindi makakatrabaho sa abroad. Kahit dito sa locally, baka mahirap eh. Ano, Hepa B, nakaka-spread yan sa, yan, sa secretions, sa mga gumagamit ng I V drug users, yan, tsaka sa sex. Tapos papakita natin yung mga nangyayari. Ito yung normal liver natin. Normal liver to. Ang ganda ng liver, normal. Oh. Ayan yung loob ng mga cells, uh, arteries and veins. Ito na yung magkaka-hepatitis. Namamaga, ayan oh. Namaga siya. Oh. Kitang-kita. Oh. Ayan. Ito, pamamaga. Itong puti-puti, oh. Itong puti-puti, hindi maganda. Oh. Mild swelling, oh. Namamaga siya. Stage one yan. Tapos, pwedeng lumala. Lalaki itong pamumuti. Ito, stage two tayo. Yan, ang laki na, oh. Ang laki na ng pamumuti. Paninilaw na to. Okay. Ito, serious na to. Stage two. At yung pinaka-stage three, liver cirrhosis. Ito, bukol-bukol na siya. Ayan, bukol-bukol. Dapat makinis lang ganito. Naging bukol-bukol yung atay. Papakita ko ang picture ng pasyente mamayang may liver cirrhosis. At ito yung isang komplikasyon. Pag malala na, may mga pasyente, uh, nagbabara na yung daanan, yung portal hypertension. Dahil dito, Doc Liza, magkakaroon sila ng portal hypertension, mamamaga yung mga ugat sa esophagus.
Namamaga, oh, yung ugat. Para siyang varicose, eh, namaga. Nabarahan kasi yung liver, eh. Hindi na makaakyat sa liver yung, yung ito, ito, nabara dito, to, portal. Nabara siya. Dito pala, nabara. Ito, dahil dito dumami mga ugat. Ito ang delikado. Alam niyo bakit delikado to? Dumudugo to. Pag dumugo itong esophageal varices, talagang duduguin ng napakalakas, sasalina ng dugo. Ano, esophageal varices. Mamaga yung atay, tiyan dudugo, lalaki rin yung spleen. Ano nga spleen sa Tagalog? Pali. Pali ata ang spleen eh. Okay, kaya mag-iingat tayo sa hepatitis. Bigyan natin ng tips sa hepatitis. Yes, anong gagawin sa mga may Hepa B? Kailangan natin number one dito, batas eh. May batas dapat sa Hepa B na tutulungan yung mga pasyente, dapat yung bakuna libre, tapos blood test eh. Alam niyo ba may Hepa B kayo o wala? Kung meron, papa-hepatitis profile. Magkano ang hepatitis profile, Doc Liza? Mahal eh. Hepatitis profile, papacheck tayo. Yung mga O F W, papacheck. Tapos pag nag-positive, yun ang problema. Ang tanong sa akin, Doc, ano gamot? Ano gamot? Hirap sagutin eh, kasi walang magic na gamot eh. Walang magic na gamot sa Hepa B. Hepa B nasa dugo, sa saliva, sa semen, sa menses. At ang mga tips ko muna sa Hepa B, iwas sa alak. Hindi pwede iinom ng kahit basta-bastang gamot o supplement, papaalam mo na sa doktor. Kasi yung mga gamot at supplement, mga pain relievers, dadaan yan sa atay eh. Yung atay ang magme-metabolize. Kaya hindi ka pwede basta-basta, may sira na yung atay, hindi na ma-degrade, hindi na maaayos yung medicine mo, baka ma-overdose ka. Kahit one tablet lang inumin mo, baka ma-overdose eh. Kasi hindi na maaalis nung atay. Kaya papaalam sa doktor. No smoking, no late party, puyat, bawal puyat, bawal uh, tu- uh, hindi matutulog sa gabi, uh, gimmick ng gimmick, huwag na muna mag-gimmick. Bawal na ang gimmick sa may Hepa B para lumakas. Prutas, gulay, ha, isda, yan ang pampabuhay natin kasi may Hepa B na eh. Uh, yung mga bad for the liver, bad for the liver foods, iwas. Fatty foods, matataba, mamantika, uh, junk food, fast food. Tapos, uh, malalambot na pagkain, sabaw, para mas madali ma-absorb, matutulog ng mahaba, eight hours a day, exercise, pwede rin. Pag may Hepa B, nakakahawa yung dugo eh. Kaya ingat kayo sa mga nag-shave, Uh, mamaya may dumugo at magamit ng iba, pwede mahawa. Sa nail cutter, pwede rin naman, pero ingat, minsan dumudugo. Diba? So, binabal sa toothbrush, hindi rin pwede mag-share. So, yun, yan ang mga tips natin for Hepa B. Anong gamutan?
Ah, sa ngayon, pag mahirap lang kasi wala tayong murang gamot. Eh. Merong mamahaling gamot. Depende sa gastroenterologist, papacheck kayo sa gastro. At depende sa style nung Hepa B mo. May Hepa B kasi marami pang klase. May Hepa B na mas infectious, may Hepa B na hindi ka infectious. So yung Hepa B na mas uh, may isang klase, may gamot binibigay. Pero mamahalin, libo-libo. Libo-libo yung gamot, may tulong konti, uh, may gumagaling, very few, konti. Merong konti-konti gumagaling, pero konting-konti. Tapos yung gamutan, mamahalin. Kaya nga, para gusto natin tulungan ng bayan, dapat meron tayong batas sa Hepa B, uh, libre yung vaccine, libre yung testing, tsaka yung gamot sa Hepa B, dapat ipababa. Para hindi yung isang buwan, baka ewan ko, five thousand, hindi kakayanin ng ordinaryong tao. Nandiyan na yung gamot eh. Wala lang tayong pera para dito. At sixteen percent ng Pilipino may Hepa B. sixteen percent, that's sixteen million. Sa hundred million, sixteen million. Parang tumakbo ka na sa election, sixteen million. Ganun karami may Hepa B, hindi pwede pabayaan. Okay? Hindi to rare disease. This is a very common disease. Kaya ito mga pinofocus ko na mga makakatulong tayo sa milyon-milyong tao, lalo ng Pilipino. Kaya topic natin ngayon, liver. Kasi milyon-milyon ang may sakit. Okay, ikot tayo, Doc Liza. Thank you very much. Doc Liza, tong silya natin. Salamat sa panonood. Uh, ito ang F B Live. Tuloy, walang segue, walang commercial, at uh, walang cut. At mababasa natin ang comment ninyo. Doc Liza, basahin mo lang. Pakita ko tong pictures mamaya.
Yes, uh, maraming salamat sa mga nag-share. Kay Tatay Tony Zubito, hello. Christy Saya Hero, kumusta sa inyo? At tapos kanina may nag, uh, nag-greet, taga Zone ten daw siya. Nagkita daw kami sa Tondo nung Sabado.
Uy, Zone ten. Alam ko ang Zone ten.
Uh, hello din sa inyo dyan sa Zone ten ng Balut Tondo.
Suking-suki, suking-suki ko lahat ng taga Smoky Mountain. Nako, balik-balik kami.
Yes. Si Irene Baronia, Magdalena Centino, Feli Boado,
Ah, nakakatuwa. Lahat ng bas, kahit gaano kadami yung basura, susugurin natin.
Michelle Ibet.
Okay naman. Gustong-gusto ko talaga doon. Ah, talagang kawawa talaga yung mga tao doon. Pero ma- masaya sila, talagang sinu- sinusuyod natin para matulungan. Nakailang balik na tayo sa Zone ten building. Tsaka ang babait ng mga tao doon. Ang babait ng mga tao doon.
Uh, next time, papakita ko yung mga tinulungan namin.
Ah, uh, tapos yung mga yung nasa barangay din, maraming salamat sa pag-guide sa amin paano mag-U-turn.
<laughs> Tuwa ako. Thank you very much.
<laughs> Kasi masikip talaga.
Ang dami kong followers sa may Smoky Mountain. Ang follower ko, Doc Liza, mga bata, ten years old.
Yes.
ten years old. Bakit, bakit naka-follow ang mga ten years old kay Doc Willie? Alam niyo bakit? Mahal nila ang lolo nila, lola nila, magulang nila. Nagba- nanonood ng health tips sa mga bata ngayon para tulungan yung parents nila. Kasi nakikita nila, mommy nila umiiyak sa sakit. Sabi nila, nanonood ako ng health tips, tapos isusumbong ko kay Doc at uh, si Doc pupunta dito.
Mm-mm.
Ginawa tayong Santa Claus. Eh. Ah, sige, gagawin natin yan. No problem. Pero, tutulungan muna natin ang bayan na sa liver disease. Kaya tigil na yung pag-inom ng alak, ha? Hindi siya sosyal. Ang kalaban natin, daming advertisement eh. <laughs> Di ba? Ito, healthy liver, nag-uumpisa, sinasabi ko, uh, gusto natin nandito tayo, pero milyon-milyong Pilipino nandito na sa stage two, fatty liver. Kaya ingat na tayo, ha? Dito na. Kita mo may araw, papunta dun eh, papunta eh. Doon ang traffic eh. So, nandito, papunta dito. So, pag dito, stop na, ha? Ayoko na pumunta pa sa kanan kasi baka pumunta tayo sa liver fibrosis. Ito ang problema natin.
Tigas, titigas.
Titigas na siya. Kaya, <clears throat> alak, sigarilyo, bisyo. Yan talaga. Masyado mainit ang ulo. Pwede rin, na-stress. Nako, liver cirrhosis. Pag liver cirrhosis, uh, hindi na siya, paano ba natin sasabihin to? Sas-
Marami ng peklat masyado, na dikit-dikit.
sasabihin ko na lang, hindi na siya magagamot. Okay? Bakit ko sinasabi hindi na siya magagamot? Kasi yun ang finding sa medicine. Hindi siya magagamot. Ang magagamot sa kanya, supportive na lang, pampalakas ng katawan. At ngayon, merong uh, liver transplant, papatransplant. Ba't ko sinasabi hindi magagamot? Kasi ayokong umabot kayo dito. Ayokong umabot kayo dito. Para hindi kayo umabot dito kasi ang liver transplant, three to five million. Wala naman tayong three million, wala tayong five million. Tigil na natin yung alak na natin. Tilig, tigil na natin yung mga kinakain nating bawal. Yun naman ang purpose ko. Hindi ko naman kayo tinatakot. Sinasabi ko lang ang tunay. Diba? Sinasabi ko lang yung tunay para alam natin na hindi tayo aabot dito. At huwag tayo umabot dito. Okay? Yung pinakita ni Doc Liza, okay lahat yun. Maganda yun. Ha? So, ito ang trabaho ng liver. Ang daming trabaho ng liver. Oh. Kita mo, tanggal ng toxic materials, pagkain natin, di ba sinasabi ko sa inyo, yung mga gamot, sila rin nag-aayos nito, yan oh, mga vitamins, protein, tapos ito rin ang pang ano, blood clotting. Pag may problem sa liver, dugo din ang dugo.
Uh, nahirapan na magbuo ang dugo. Ito ang liver cirrhosis. Yung sinasabi ko sa yung mahirap magamot at puro uh, mahirap talaga siyang magamot. Para siyang kidney failure eh. At least kidney failure nga, may kidney transplant eh. Ang liver, liver transplant, ah, hirap pa tayo dyan eh. Hindi pa ganun karami ito. Encephalopathy, ang sintomas mo, ang dilaw-dilaw ng pasyente, liver cirrhosis, lumalaki ang tiyan, daming maugat sa tiyan, yan, maga-maga, lumiliit ang mga muscles, na, na, nahihilo, at nakokomatose. Ang ending niya, nakokomatose siya. Ha? So, yung mga tips natin, iwas na po. Ha? Pakishare itong video natin sa mga malakas uminom ng alak at uh, naninigarilyo. Ito, finally, itong mga tips natin, avoid fatty food, sabi ni Doc Liza. Avoid alcohol, iwas. Uh, itong mga healthy foods lang, sinasabi natin, ang ganda nito, healthy foods lang. Yan lang, pampabuhay, oh. Kahit i-focus ko lang to, ikot-ikutin ko lang, eh. Ito lang kailangan natin. Mahal, hanap tayo ng napapanahon para mura. At bawas asin, bawas asin, at syempre jogging. Bakit jogging? Exercise para matunaw yung mga kinain nating matataba.